Hello guys, bumili nga pala ako ng siyam na sisiw ng pato kasi mura lang, fifty pesos per piraso. Bumili din ako ng dalawang malalaki.
Oh, may itlog ka ng isa. May itlog ka ng isa. Galing ah. Ayun na, yung egg niya. Yung egg. Yun. Dumi ah. Dumi-dumi na ah. Ayun na yung mga sisiw. Siyam na sila. Enjoy. Walang bahog. Ayun, may isa na siyang itlog. Ginawa na ng bahay. Damihan mo, damihan mo. Mga thirty itlog ha. Good morning. Yan, siyam yan kahapon. Walo na lang. Namatay yung maliit. Ma, ano na siya kahapon eh. Parang may sakit. Hoy, marami kayong bisita sa labas ah. Parang tuwang-tuwa kayo, nakakita kayo ng kalahi ah. Ilan ang itlog mo? Ayun, dalawa na yung itlog mo. Good girl. Good girl. Uy, yung mga pato ng kapitbahay namin dito, namamasyal din. Okay, bukas anim na yan ah. <laughs>
Ayun guys, at magpaparami na sila ng lahi. Sana dumami ng dumami ang mga alaga kong pato.
Ayun guys, at pumunta nga ulit ako dito sa bahay ng nanay ko kasi lima na lang yung pato ko kinain ng daga. At ayun na nga guys, natapos ko nang gawin yung screen at nilagay ko na rin yung ano, limang pato na natira, siyam dati. Sana bukas wala nang makain ng daga. Grabe pala ang daga guys, no? Kinakain lang nila yung ano, tinitira sa liig tapos kinakain lang yung lamang loob. Nakakalibang talaga mag-alaga ng mga hayop gaya ng pato at saka manok. At ito, binisita ko nga ulit sila guys. Tingnan natin kung ilan na yung itlog ng dalawa kong pato. Ayun, apat na guys. Sana lalo pang dumami para marami ang sisiw. Hindi lahat kasi ng itlog nabibisa. Thank you for watching.